Iginiit ni Senador Sherwin Win Gatchalian na kung papasok ang gobyerno sa joint exploration sa West Philippine Sea, dapat sixty forty ang hatian pabor sa Pilipinas. Ito ang binigyan diin ni Senator Gatchalian matapos sabihin ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na interesado pareho si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at Chinese President Xi Jinping na buhayin ang pag-uusap tungkol sa joint exploration sa West Philippine Sea. Sinabi ni Gatchalian na bagamat hindi dadaan ang usapin ng joint exploration sa Senado dahil hindi ito isang tratado, maaari namang gamitin ang kanilang oversight function para makita kung ano yung papasuking kasunduan ng gobyerno sa China. Ipinaliwanag ng senador na maganda ang intensyon na makipagpartner ang Pilipinas at hanapin natin ang langis pero napakahirap at komplikado dahil sasabihin ng China dapat sundin ang batas nila. Kung matuloy man aniya ang joint exploration, dapat igiit na ang batas ng Pilipinas ang dapat sundin at hindi ang sasabihin ng China. Ipinaalala ng senador na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang lugar kaya't hindi maaring pumayag na gamitin ang batas ng China dahil parang sinabi na rin natin na sa kanila ang pinag-aagawang teritoryo. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.